Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Nagsagawa ng Pagbabago Bags Distribution ang OVP Pangasinan Satellite Office sa bayan ng Balungao. Ang detalye, alamin natin sa ulat ni Jera Gomez.
Pinangunahan ng OVP Pangasinan Satellite Office ang pamamahagi ng Pagbabago Bags sa mga mag-aaral ng San Aurelio 3rd Elementary School sa Balungao, Pangasinan. Ang Pagbabago Bags ay may kasama ng school supplies, dental kits at mga kapote o raincoat na makakatulong sa kanilang pag-aaral at oral health. Magsisilbi naman na proteksyon ang mga kapote laban sa ulan. Ang nasabing aktibidad ay bahagi ng programang Pagbabago, A Million Learners Campaign ng OVP. Layunin nito na makapamahagi ng Pagbabago Bags sa 1 milyong kabataan bago matapos ang taong 2028. Saad ng OVP Pangasinan SO, bahagi rin ito sa nagpapatuloy na misyon ng OVP na magbigay ng inspirasyon at pag-asa sa mga kabataan tungo sa mas maliwanag na kinabukasan. Ako po si Jera Gomez. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Abangan ang iba pang mga balita dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.